Sa loob ng 3 taong pagtatrabaho ni Richard bilang delivery food rider, ilang beses na siyang nabiktima ng fake orders. Hinala niya, paraan daw ito ng ilan para makapanlamang sa mga delivery app.
Order pa rin sila pero diskarte nila. Ganun, para maibalik yung pera nila kumbaga. Kumbaga bayad na siya, tapos may gagawin sila para maibalik yung pera nila. Takot sila sa paggawa ng kasalanan. Kasalanan yan para sa mata ng Panginoon.
Hindi rin maiwasan ng food delivery rider na si Harold ang madismaya sa mga fake orders. Halos bugbog na nga raw sila sa trabaho.
Siguro nito yung mga hindi sumasagot na customer, yon na nakaraan nung ano bang araw ngayon?
Miyerkules, sir.
Nung linggo, yun, hindi siya sumasagot.
Anong nararamdaman natin, sir, pag nafe-fake order tayo?
Siyempre, masama yung loob, sayang yung pagod, oras, paghihintay sa vendor, yung gasolina, traffic.
Bawas sa'yo yun, sir?
Ah, hindi, bali may bayad naman siya kaso maliit na lang.
Yun nga lang, ang mga kaso ng fake order madalas hindi na naire-report sa PNP.
Ang sinasamantala nga ng scammer, itong mga online, lalo na yung mga lumabas through online, nagpapadeliver. So far, wala pa naman tayong complainant na ganyan. Pero yung ang alam ko, merong mga iilan-ilan lang yan, pero last year, mag-o-order sila, tapos hindi na sila mahagilap.
Malaking tulong sana raw kung mayroong batas na magpaparusa sa mga ito. Noong January 17, 2022, naaprubahan na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang Senate Bill No. 2302 o ang Food, Grocery and Pharmacy Delivery Services Protection Act. Isa sa mga nilalaman kasi nito ang pagbibigay ng karampatang parusa sa mga gumagawa ng fake orders at pagmumultahin ang mga ito ng humigit kumulang 100,000 pesos. Pero hanggat wala pang naipapasang batas, hinihikayat ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera ang mga biktima na mag-report pa rin sa kanilang tanggapan.
Lagi tayong naka ano dyan, lagi natin ginagawa yung program natin, yung awareness natin regarding dyan sa scam-scam na yan. Kaya maganda nga yung bagong batas na napirmahan ng presidente regarding doon sa online na mga online selling na kailangan na ma-register yon.
Hindi, yung customer na kami magsisingil.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headline.